Oo.
Teka lang, Alden. Bakit ka nga pala nakaganyan?
Eh, wala naman kasi ang ganda-ganda mo kahapon actually, pati naman ngayon. Pero ito naman, nagpa nagpapagwapo din ako kasi magpapaalam din ako kay Lola eh.
Ha?
Kadarating mo lang ha, alis ka na naman. Ano ba naman na bata ito? Hindi pa nga tayo nagkikita.
Para po bukas.
Ah.
Saturday po, Mansari po.
Mansari po, Lola.
Sabado na ba bukas?
Sabado,
Sabado na, ate.
Opo,
Ba't parang hindi pa tayo nagmumunggo?
Paano nga tayo magmumunggo? Ayan na nga, oh.
Wala nga ulam, puro kanin lang.
May gulay na tayo, may kanin. Nako, oy, may sinabi ka nga pala tungkol doon sa date nila.
Wala akong sinasabi sa mga
Baka- Meron, Lola, mer Bak- baka naman po.
Meron. Kahapon.
O sige na nga, pag-iisipan ko.
Lola, payag na po kayo ah. Mansari naman po eh.
Opo, Lola, six months na po. Six, oh? six months na rin po.
Mansari?
Opo, Lola. Kahit kahit ano po gagawin ko para lang po payagan nyo kami.
Ah, sige, sige.
Sige na po.
Maganda yan, ano?
Opo.
Mansari, pag-iisipan ko.
Pumayag ka na kasi!
Ate, payagan mo naman na yung dalawa.
Pumayag ka na, pabayaan mo na yung mga bata. Ayan, Ayan ka na naman.
Minsan lang po.
Sa inyo lang po kasi kami sumusunod, Lola,
Oh, sige, gusto nyo ba? Mansari!
Oo, oh, yan.
Lola, naririnig ko ba sinisigaw ng mga tao sa studio?
Ano?
Payag na yan! Payag na yan!
Oh, sige, sige. Pero bago ako pumayag, may ipapagawa ako sa isang kondisyon.
Sige po, kahit ano po, Lola.
Naku, ang daming sira dito sa bahay, papagawa mo lahat.
Kahit ano po yan.
Ah, kaya mo.
Kahit ano po, Lola.
Kaya natanggap mo hamon ko.
Opo, tinatanggap ko po.
Ano, talunin mo siya sa suntukan.
Oh, sige. O, unang gawin mo, maghintay ka muna.
Ano yan?
Uy, galingan mo sa mga hamon, ha?
Yaya Dab, ano yan?
Yun.
Halika, ate.
Alden, galingan mo raw sa mga hamon.
Yaya. Divina.
Mga hamon, ibig sabihin marami yun.
Opo, hamon. Ayan.
Hamon ba o hamon?
Yung bigay ni Bossing, hindi pa nga ubos eh.
<laughs> Oh, ako din meron pa eh. Oh. Ano ba? Ayan, susulatan na naman. Hmm.
Ayan.
Ano yan?
Hindi ko pa ulam.
Alam.
Alam eh.
Hindi ko pa alam eh.
Hindi ko alam eh.
Wala nga kayong ulam, di ba?
Oo nga eh, kaya siguro nag-ano na ako.
Paano malalaman?
Causing trouble up in hotel rooms. If you like having secret little rendezvous. If you like to do the things you know that we shouldn't do.
Puro nga nga.
Baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. If you like driving with the windows down.
Ano yan?
If you like going places we can't
Bahala na.
Bahala na, gang.
If you like to do
Naalala mo ba yung sinabi ko sa'yo noon?
Alin doon? Ang dami.
Alin?
Alin ang naiba?
Like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you.
Kung inakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko.
Now we're back together, together.
Kaya gagawin ko lahat para sa'yo. Wow, kasama daw kayo, AlDub Nation! Para sa'yo.
Especially for you.
I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away.
Ganda.